Maligayang pagdating sa balita ng Huwebes.
Isang opisyal ng A C E ang nagbala na kahapon na ang isang pag-atake ng Israel sa Gaza City ay papatay sa lahat ng pag-asa para sa kapayapaan. Sa kabila ng idineklarang taggutom, tinatawag ng Israel ang evakuasyon na di maiwasan. Sinasabi ng A C S na ang mga restriksyon ng Israel ay humaharang sa makapagliligtas buhay na tulong para sa daan-daang libong sibilyan na nakulong sa mga mapaminsalang kalagayan at na may sapat na pagkain para sa populasyon, ngunit nakaharang ito sa hangganan ng Israel. Lahat ng miyembro ng A C Security Council, maliban sa A C T, ay bumoto kahapon na ang taggutom sa Gaza ay hinango sa tao.
Mga Katolikong pari at madre ay pinili na manatili sa parokya ng Banal na Pamilya sa Gaza upang paglingkuran ang mga nakatatanda, may sakit at may kapansanan na hindi makalikas sa kabila ng paglala ng operasyon militar. Sila ay nag-ulat ng mas maraming pagkamatay at destruction na nagdudulot ng malawakang kawalang katiyakan. Kasama ang mga panawagan ng mga patriarka, nananalangin sila para sa kapayapaan, pagtatapos ng digmaan, at pangangalaga sa mga sugatan at bihag, nagtitiwala na sila ay nasa kamay ng Panginoon.
Sinabi ni Israeli Foreign Minister Gideon Saar na tinanong noong Miyerkules kung ano ang plano para sa isang estado ng Palestinian na wala ang plano. Ipinahayag ni Saar ang komento sa mga mamamahayag kasunod ng isang pulong kasama si E Secretary of State Marco Rubio sa Washington na inilarawan niya bilang inapakaganda.
Sa ibang balita, pinalalakas ng Iran ang pag-ielong ng uranium na nag-aalala sa mga tagapagbantay ng nuklear. Nagmungkahi ang A F I S ng mga bagong termino para sa nuclear deal sa Iran habang nagpapatuloy ang kaguluhan sa rehiyon.
Sa Asia, nagpapatuloy ang tensyon sa Estados Unidos habang kinukwestiyon ng China ang Washington tungkol sa mga bagong alyansa laban sa China at mga paparating na restriksyon sa visa. Lalong lumala ang mga alalahanin tungkol sa trade war, kung saan inakusahan ng China ang A F I S ng paglabag sa kasunduan sa taripa at pagtugon sa mga pahayag ng Amerika tungkol sa hindi patas na mga gawi sa ekonomiya. Tinalikuran din ng China ang isang kamakailang panukala ni Trump-Putin para sa usapang disarmament ng nuklear na tinawag nilang hindi makatotohanan. Nararansan ang India at Pakistan dahil sa matinding pagbaha matapos ang malakas na pag-ulan ng monsoon na bumayo sa lugar.